So, hello everyone! Mommy's back. Ah, uh, pepestihin ko na naman buo mga buhay nila. Patay sila ngayon sa akin. No offense, man. I'm here. I'm back with my loved ones. Mama mo.
Morning guys. Palis tayo ngayon. Kita niya, ayan kasama ko oh. <laughs> Isa. Si Jason ang nagda-drive. Wala si Don kasi ginigising namin, hindi magising. Ewan ko. Sabi ni Ate Doy, eh, napainom yata. No, ang pangit ng buhok ko. Parang, parang ano, oh, parang, parang piluka. <laughs> Parang nakapatong lang. Ay guys, totoo yung ano ha, buhok ko. Totoo yan. <laughs> So anyway guys, punta tayo ngayon ng airport. May susunduin tayo guys. Magsistay siya dito ng dalawang buwan. Oh, makakalibre ako ng pag-iintindi ng bahay. <laughs>
Pero once in a year lang.
Two months in a year. <laughs> Yan.
God, you're getting big na.
So guys, ayan na sila doon namin.
Kamukha ko Ninilo.
Ang nanay ko. <laughs>
Hello! Hello everyone! Mommy's back. Ah, uh, pepestihin ko na naman buo mga buhay nila. Patay sila ngayon sa akin. No offense, man. I'm here. I'm back with my loved ones. Mama mo.
Ayan, yan ang nanay ko. <laughs> O siya, pauwi na kami guys. Later na lang. Hi guys, so andito na kami sa bahay. At ayan na ang nanay ko, nagbubungkal na agad. Hi mother.
Ay, wala akong salamin. Chongi.
Mm.
Ako ho yung nanay niyan talaga. Ako ho yun. Huwag ko kayo magugulat.
At guys, oh, ang request, Jollibee. <laughs> Palabok guys ang hinahanap. So, palabok ang binili namin. Nagbubungkal na agad ng gamit. Hindi daw siya lalabas guys. Magpapahinga lang daw siya, pero nagbubungkal na. Ako ay matutulog muna guys. Bahala na muna kayo dyan. Hey guys, gabi na. It's past ten na. Kita nyo guys, oh, naka-e-bike kami. Kami, kasi gawa nito. <laughs>
Miss niyo ako!
Guys, pupunta kami palengke, mamimili kami. Natripan lang, tapos tatry mag-food trip. <laughs> Tingnan namin kung ano mangyayari, kung ano meron, at kung ano mabibili. Dito tayo sa palengke ng Biñan. Yan yung simbahan. Andun yung munisipyo. Dati, lumang munisipyo. Sa Team Plaza.
Ayan. Hindi na ako nagdala ng mic guys. <laughs> Baka malaglag lang eh. Ayan. So, mamimili lang kami guys ng pangpagkain. Food trip, food trip, kung anong meron. Basta, makita nyo na lang. <laughs> Oo, oh, siya, siya mamili. Dito peso ni Mama Odis dati, sa side na to. Ay. <laughs> Mamaya, mamaya na, di ba? <laughs> So guys, kakain lang kami. Oh, ayan. Oh. Ito guys, pospas, arroz caldo ang tawag sa amin. Guys, ito in order ko, special arroz caldo. Pospas kung tawagin sa amin. Sa egg. Si Don ay sotanghon. Habang hinihintay namin sila Jason, guys. Habang naghihintay kami. So guys, namimili na kami. Look who's here! Yan. <laughs> Mimili. Mimili na. Pang-inihaw na bangus. Kami ay ano lang. <laughs> Wait lang, ano, anong trabaho natin dito? Mga pabigat, no? <laughs>
Taga-turo lang. Ayun, baka okay yun.
Ay, nakabili na ng ano, no? Ng Ng kalabasa. Oo. Hi guys, medyo haggard. So nasa bahay na ako, na kami. Nakabili ako ng muscat guys. Tapos, sarap. Ah, magkano ba? seventy ang, basta two forty ang kilo. Tapos, ayan, namili ng gulay. Pangluto bukas. Marami kami bawang sa sibuyas kasi pang stock na rin namin. Tapos, nasa rep na lang yung mga ano. Bibili na lang ng Bibili na lang ng isda. So ito, chicken.
Ito ang Bicol Express.
Pang Bicol Express.
Ito, Dida.
Adidas, guys. Panalo yan.
Ah, liempo.
Tapos, liempo. Hindi pwede sa akin yan. <laughs> So, yun lang guys. In-update ko lang kayo. Magpapahinga na muna kami. Then bukas, magluluto na ulit. Kung anong meron, wala guys. Napag-isipan lang. <laughs>
Oh, sakbat mo nga sa akin.
Mahaba nga lang ito, kaya hindi ko ginagamit yan.
Okay lang yan.
Tama tama yan, no? Pagka linis mo yan, sabay kuto kay Julian, talsik ang kuto, no? Kasi gawa nung ikot ng ano.
Hi guys. Andito na naman namang ang walang silbing tagaluto. <laughs> Kasi di naman nagluluto. So nakita nyo, wala na naman akong gagawin. Sila na naman ang busy. <laughs> Itong isa, <laughs> wala siyang menu for today.
Pahinga.
<laughs>
Wala kami, no?
Wala.
Pero siya nagsabi ng liempo. <laughs>
Umuo lang naman kayo.
Ayan, di ba? Kita nyo naman, busy-busy sila.
Mahigit dalawang kilo.
Sabi sa inyo guys, liability lang ako sa kanila.
Mura.
<laughs> Eh di ba kasi nagsabi pa to na ano, yung, yung parang linis na.
Eh, tignan mo na may itsura nung parang ready to made na.
Ayoko din bumili ng ano eh. Pero na-try kasi namin yun, yung nagkalamba kami.
Nagmamadali na. Pakita ko sa inyo yung dalawa.
Mm.
Ayan o.
Tita, kain.
Kain namin.
Kain na po, tita.
Daw po, kain na po kayo, mamita.
Di ko, syempre kasi di ko makain yung baboy.
Kakain na naman?
Pero guys, natikman ko yung Bicol Express. Bicol Express.
Ano ba yun?
Apo.
Ano ba maanghang?
Hop.
Sarap ng isaw.
Ano ba?
Hop.
Oh, pinatay mo na, Glenn.
Hop guys. Hindi pa. Hindi ang kutsilyo. <laughs>
Sino?
Tapos eto guys, isaw.
May naalala ko doon sa isaw na yun.
Ano?
Pero hindi siya pwede sa camera.
Oh, teka. Isaw guys. Mm. Mm, aha. Hop.
Sarap, diba?
Hop. Luto ni Badet. Yung Bicol Express, syempre kay Jason. Tapos, yung, i yung ihaw na liempo, timpla ni Don. Guys, ito pa inihaw na
Isang peanut butter, isang Coco Jam.
Ay, pero walang bonito, ha?
bangus. Ha?
Walang bonito.
Hindi mo malalaman kasi mo susubukan. <laughs>
Dito kayo, mamita. Oh. Akit.
Mamita, pagka nagpandal ka, meron yan.
Ah, ito na.
<laughs>
Pa.
Mami, oh, inihaw.
Ito naman, isa-isa lang muna.
Mainit.
Tawagin niyo akong dalawa kapag...
Luto na ba to?
Oh!
Giselle, tawagin niyo akong dalawa pagkakain na kayo.
Inihaw na bangus.
Spicy to ano? May sili oh.
Hindi, tita. Ano yan? Dinawdawan.
Mm. Mm. Harap, fresh yung isda, man.
Ah, sarap.
Harap, harap. This guys, Adidas. Adidas. Courtesy of Jason.
Hanggang mamayang gabi na siya.
two to ten. Mm. Harap. Mm.
Doy, halika na, Doy!
Sarap. Sarap. Oh, bigla nag-ayos ang nanay ko. <laughs> Ano masasabi niyo sa pagkain?
Yummy! Yummy!
<laughs> mas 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 masaya yung matanda. <laughs> Nakakain siya ng tunay na pagkain. <laughs> Guys, eto na second round. <laughs> Kwek-kwek, tsaka veggie balls. Oh, ayan. Si Badet nagluluto ulit. <laughs> Asa na sauce? Ayun, may manong sauce. Ayan, oh. May maanghang, may hindi. Ayan, oh. Oh, diba? Oh.
Kuya, kain.
Kain tayo.
Hindi nakatest.
<laughs> Ayan guys, inakit yung pagkain dito. Oh, mga nagutom na. <laughs> May nanguna, ayun oh. <laughs>
Ah, hindi pa kayo nagdi-dinner. Akala ko nag-dinner na kayo.
Pika-pika lang.
Pika-pika lang.
Pika-pika.
Pinapatakbo pa ako ni ano dito.
Ayan na. Yan guys yung mga pagkain kanina. Uh, recycle lang hanggat meron.
Yeah.
Ayan na. Tapos umorder si Resel ng milk tea.
Ayoko, hintayin ko yung asawa ko.
Ubus na ah.
Hindi na yan.
<laughs>
Tapos hindi pa yan kumain ng kanin.
Uy, hindi. Kumain yan, di ba?
Kumain yan.
Nagmerienda yan ng kanin.
Ah, okay. O di okay lang na uminom siya ng milk.
Hmm. Okay. So ay guys, habang wala sila, magpapagupit din ako. Kasi nagpapagupit din sila. Tapos, try ko magpainis na mukha. Tagal ko na hindi nagpapainis na mukha, isang taon na ata. Guys, eto yung, nakita niyo yung gupit ko? Ayan. Then, nagpainis na rin ako ng mukha. After one year, ngayon lang ulit nasundan. Tapos, kasama ko na sila.
Tagal naman eh.
Ah, ayan. Oh. Oh, mga bagong gupit. Akala mo nagpagupit ka?
Pagupit siya!
Ano sabi, ano sabi sa'yo? Ho! <laughs>
Takbo kasi may kuto. <laughs>
Dito kami guys sa North Park. Kain na muna kami dinner. Sabi ko, sabi ko din kanina sa ano, di ba? <laughs> Sa, sa barbero sabi ko, ano? Kuya, iksian mo yung ibabaw kasi nagkakaroon ng kutuhan sa bahay. <laughs> Baka maawa ko.
Oh my God! Pinamalita pa.
<laughs> Kaya inikli, tapos nakita ko na sa harap ko, sabi ko, ay may flat top pala na medyo hindi yung ganun na ganun. Sabi ko, kuya, i-flat top mo. Pero yung ihulma mo sa ulo ko. <laughs> Di kaya ano, ayan. Okay naman. Gusto ko yung, gusto ko yung gupit.
O di, sa susunod, pagpaganyan mo.
Malinis. Mm-mm.
Ikaw, nagpagupit ka din? Tingin nga.
<laughs>
Tingin nga. Kalbo yan.
Hindi.
Kalbo.
<laughs>
Kalbo yan.
Sana nga, pinakalbo ko na lang eh.
Vocal.
Bukas, bukas pag bagong gising Scradon, may sombrero.
Vocal.
Bukas pagka bago gising, makikita niyo yung demonyo dito. <laughs>
Magagalit si Ate Doy sa'yo.
Ito sa in-order ko guys is dumpling, prawn dumpling. Sarap guys. So, hi guys. Sa bahay na kami. Kumain muna kami sa labas ng mga bata kasama si Mami. Pagupit tsaka nagpalinis ako ng mukha kasi tagal ko hindi nagpapalinis ng mukha. Grabe, grabe, parang one year na ata. At nararamdaman ko na puro dumi na yung ilong ko. So anyway guys, ayun. So pagkakain namin sa North Park, uwi na rin naman na kami kasi medyo pagod na. Parang half the day nasa labas na kami. Ginagawa ko kasi to guys para, alam niyo yun, syempre, you will never know. Malaking lesson para sa akin, para sa amin, yun nangyari sa kapatid ko. Alam niyo naman na yun na guys. Every second counts. It wisely with the people that you love, with the people that you wanted to be with. Kasi you'll never know. Yun ang masasabi ko. <laughs> Anyway guys, thank you very much for watching my vlog again and for supporting. Please continue to support guys. Alam niyo na, baka naman, di ba? Sakasakali. <laughs> So, ayun. Again, guys, please follow my social media accounts here at YouTube, which is at TitoFlicks. Sa Facebook, it's at TitoFlicks. TikTok, it's at TitoFlicks. And sa Instagram, at glenpalma thirteen. Yun lang, guys. Again, always love your family. And also your friends that you consider your family. Alright? See you again in my next vlog. Bye!